Okay, ito magandang araw mga kabajaj, no. Medyo maulan dito sa amin ngayon. So pagka ganitong maulan, so medyo mahirap gumawa, no? Medyo mahirap kumilos kasi yung tinatapakan is basa, maputik, ayan. Pero kailangan natin gumawa kasi meron tayong customer na dito na pumunta na may problema, no. Ayan mga kabajaj, no. So walang ilaw yung kanyang mga indicator ng sensor. So at ayaw din mag-start. Ayan mga kabajaj, no. So ayaw niya mag-start. So ito yung hahanapin natin ng problema ng mga kabajaj. So ayan mga kabajaj.
Okay, ito mga kabajaj, no? Gaya na nabanggit ko kanina. Ayan, ayaw mag-start yung unit. At walang ilaw yung mga kanyang indicator, yung panel. So ito yung hahanapin natin yung problema. Siyempre unang-una gagamit tayo ng ganitong tester o yung mga tester light natin para matrace natin kung alin ba yung naging problema nito. Una natin itetest dito yung siyempre yung mga fuse. Kung okay yung mga fuse, then yung connector. Yun yung ating unang-unang itetest natin dito. So ito yung una nating itetest ay yung fuse para dun sa ECU. Ito mga kabajaj, no. Kapag ka okay yung fuse dito sa ating fuse box, eh di ang ating itetest naman ay yung pinaka-connector nitong ating fuse box. Baka naglo-loose connect dun sa ating mga wire. Yun yung ganito yung pag-trouble ng ating Bajaj kapag ka ayaw umandar at ayaw mag-start. So ito nga pala yung fuse box ng ECU doon sa pinakababa. Ayan, yung nagsosolo sa pinakailalim, 10 amperes yan. So yan yung fuse ng ating ECU. Okay naman yung fuse. Isusunod natin dito ay yung ating mga connector. Ayan, dito sa pinakababa ng ating fuse box. Okay, ito mga kabajaj yung fuse box ng ECU. Ito yung unang-una natin itetest kapag ka walang ilaw yung panel ng ating dashboard, yung mga indicator. Kasi ito yung nagtitrig ng computer natin o yung ECU para magkaroon ng ilaw yung ating mga panel. So ngayon dito tayo sa ating connector. Itetest natin dito. Unang-una ay yung dalawang kulay brown na wire. Ayan, okay naman yung wirings. Ayan mga kabajaj, no.
Ayan, okay yung dalawang wire na galing doon sa fuse box. Yung kabila nito, itetest din natin kung okay siya. Ayan mga kabajaj, ayan yung brown wire na may guhit na itim. Yan yung para sa ECU natin. So okay naman yung kanyang wire. Dito sa kabila, check natin kung may current ba ng kuryente o okay yung daloy ng kuryente niya. So ayan mga kabajaj, no. I-check natin yan, yung brown wire na yan, dalawang brown wire yan. Ayan mga kabajaj, okay yung kanyang kuryente, no. Ibig sabihin na okay yung connector. Ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo, okay yung kuryente niya. Umiilaw siya. Ibig sabihin walang problema dun sa kanyang connector, no. Dito tayo pupunta ngayon sa pinaka main. Ayan, kung mapapansin nyo, ang battery niya is pang e-bike. At wala na yung kanyang main fuse na 30 amperes, tinanggal na. Dinirect na lang. So ang natitira na lang ay itong, ang natitira na lang fuse ay yung para dun sa ating relay sa likod, sa main relay. Ayan mga kabajaj, no? So ito ang itetest natin kung okay ba yung kuryente niya, kung gumagana pa itong fuse. Ayan mga kabajaj, no? I-check natin ang kuryente nito kung gumagana pa ang fuse. Ayan mga kabajaj, okay pa yung kanyang linya. May kuryente pa. Okay itong kabila. Ayan mga kabajaj, okay naman. So ibig sabihin walang problema yung kuryente, yung fuse. At ngayon, kapag ka okay itong fuse, i-check natin itong pinakalagayan. Ayan mga kabajaj, no? Okay naman yung fuse niya. May kuryente. I-check natin yung dinadaluyan ng kuryente. So, ang gagawin natin dito, kapag ka ganitong okay ang fuse, i-check natin yung pinaka-wire. Ayan, double check natin. Ayan mga kabajaj na. Okay. Ibig sabihin mga kabajaj, okay ang fuse. Walang problema sa fuse. May tumatakbong kuryente siya. Ayan, oh, mga kabajaj. So, medyo mahirap lang kasi wala tayong tagahawak ng video. Ayan mga kabajaj, okay yung kanyang fuse, no. Yung kabila.
Ayan mga kabajaj. Okay ang fuse. Walang problema sa fuse. So ang gagawin natin, check natin na maigi itong ating fuse box. Itong pinaka fuse box na to. Ayan mga kabajaj na. Ito yung socket na papunta dun sa ano. Ayan, hinugot ko yung pinaka connector ng papunta dun sa main relay natin sa likod. Ito yung fuse dun sa ating main relay. Kapag ka walang gana to, so hindi tatakbo yung ating main relay, hindi siya magbibigay ng kuryente sa ECU at dun sa mga relay ng fuel pump. Kaya ayaw umandar ng unit. Ayan mga kabajaj, no. Tinetest ko yung isang wire na kulay pink. So ayan, walang function siya. Wala siyang kuryente mga kabajaj, no. Yung kulay isang positive line, ayan, okay naman. Ayan mga kabajaj, yun yung positive line, kulay pula yan. Pula na may guhit na kulay dilaw. Ayan mga kabajaj, no. Ayan. So okay yung positive line na pula. Yung kulay pink, yung pink na may guhit na itim, yun yung wire na papunta dun sa relay sa main, eh walang kuryente. Ayan mga kabajaj. So ito ang ating ito trouble. Kung bakit walang kuryente. Ayan mga kabajaj, no. So inuulit ko lang na itong socket na to at itong fuse na 10 amperes na to, yung malapit sa battery, eh, ito yung fuse para dun sa ating main relay sa likod. Kapag walang kuryente to, hindi gagana yung ating main relay, hindi magbibigay ng kuryente sa ECU at hindi din magbibigay ng kuryente dun sa iba pang relay tulad ng fuel pump at saka dun sa start relay. Ayan mga kabajaj, no? Kaya ayaw mag-start nung kanyang unit. So ang gagawin natin, papalitan natin ng fuse box itong 10 amperes. At sa tingin ko ay dito nagkaroon ng problema. Ayan mga kabajaj, no? So ito yung fuse box. Kakatingin natin at papalitan natin ng bagong fuse box ng mga kabajaj. Ito yung ang walang kuryente dito is yung pinaka pink na may guhit na itim. So dito nagka-problema mga kabajaj. Ibig sabihin, naglo-loose connect na dito sa pinaka fuse box niya. Kaya ayaw na niya magbato ng kuryente sa likod. Kaya walang ilaw ang ating mga panel. Ayan mga kabajaj, no. Kaya ayaw niya mag-start. Ngayon, papalitan natin ng fuse box para Malaman natin kung fuse box nga ba ang problema. Ayan mga kabajaj, so tinest ko lang ulit. Okay yung live. Yung output niya is wala. Ayan mga kabajaj. So ibig sabihin dito nagkakaproblema sa kanyang fuse box. Okay naman kanina yung fuse ng tinester natin. Ayan mga kabajaj, so ulitin ko lang ulit yung pag-test. So ayan mga kabajaj, no? Okay naman yung fuse. Kabilaan, walang problema sa fuse. Ayan mga kabajaj, oh. Meron siyang tumatakbong kuryente sa fuse. So ibig sabihin walang problema ang fuse niya. Ito ang pinaka problema, yung pinaglalagyan mismo. Okay, ito mga kabajaj, ito ang ating papalitan. Ayan mga kabajaj, no? Kung kitang-kita niya, wala siyang tumatakbong kuryente. Okay, ayan, papalitan natin ito ng pinaka-fuse. Fuse box na mismo ang naging problema. So ito yung ating ipapalit na bagong fuse box doon sa unit para umandar na itong ating tinotrouble sa wirings. So ito ang pinakamahirap sa lahat, yung ayan mga kabajaj, no? Dinirect ko muna. Binaypass ko muna yung fuse box. Ayan, nagkaroon na siya ng ilaw mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no, umandar nung ating dinirect. Hindi muna natin nilagyan ng fuse box. Yun ang naging problema niya, yung pinaka fuse box niya mga kabajaj, no. So yun ang papalitan natin, yung fuse box. So ganun yung pagtutrouble ng ating unit kapag ayaw umandar at walang ilaw ang ating mga panel dashboard. Marami kasi pinagmumulan yung pagkawala ng ilaw dun sa ating panel dashboard. Meron namang nawawala ang ilaw ng panel pero umaandar siya. Itong trouble na to is wala nang ang ilaw ay ayaw pang umandar. Ayan mga kabajaj, dito siya nagka-problema. So ito nga pala yung fuse na 10 amperes. Yan yung papunta dun sa ating main relay sa likod para magbigay ng kuryente dun sa ating ECU at sa ating mga iba pang relay dun na start relay at saka yung sa fuel pump relay. So ayan mga kabajaj, na pinalitan ko na ng fuse box. So ayan, okay na. Papaandarin na natin.
Okay, ayan mga kabajaj, no, umandar na yung unit. So, ang naging problema niya is yung fuse box dito sa pinaka malapit sa battery, yung 10 amperes. So, yung 30 amperes, kaya wala na, eh, dinirect na nung may-ari siguro, hindi magkaigi, tinanggal nila yung pinaka 30 amperes at dinirect. Hindi lang nila nakuha yung pinaka 10 amperes, eh wala palang, hindi na active yung kanyang fuse box. So ayan lang mga kabajaj yung ating tutorial ngayon tungkol dito sa ating electrical wirings. Ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo, medyo hindi na maganda ang kondisyon ng kanyang mga connector sa loob. Kaya siya naglo-loose contact na. So ayan mga kabajaj, no, sana meron kayo natutunan sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Ayan mga kabajaj, no. So okay na yung ating project ngayong araw. Kahit medyo maulan, fight pa rin, gawa pa rin ano mga kabajaj.